Kung ikaw mga ka-idol ko ang mananalo at makakaswerte sa fifty thousand na ito, ano ba ang plano mong gawin? Halos lahat nga ay gusto nang maglaro sa ating Pera o Arenola mga ka-idol. At yun na nga po, dahil malapit na yung birth month ko, September, at malapit na po tayo may mag five hundred k follower, ay talagang nilakihan ko na po yung super jackpot. Ayan, tumataginting lang naman na fifty thousand pesos mga ka-idol ko yung pwede pong mapanalunan ng ating player mga ka-idol ko. Ayan, tumataginting na fifty thousand pesos. Kung ikaw mga ka-idol ko ang mananalo at makakaswerte sa fifty thousand na ito, ano ba ang plano mong gawin? Ayan mga ka-idol ko, paano nga ba mapili at makasali at maglaro mismo sa tindahan ni Kuya Leo sa Tagaytay? Mamaya lang po sasabihin ko yung mechanic. At yun na nga po mga ka-idol ko, alam nyo po, ah, sobrang excited na po ako sa susunod na maglalaro sa ating Pera o Arenola dahil talaga pong nilakihan ko po yung super jackpot para mas masaya, mas exciting yung maglalaro. Alam nyo po mga ka-idol ko, sa mga nagtatanong po sa akin, tuloy pa rin naman po yung pagbablog ko, yung pagtulong ko sa mga nakikita ko sa daan na mga nangangailangan, tuloy pa rin po yon. Pero every week po, mayroon po tayong isang maglalaro sa ating mga solid follower, solid sharer, solid heart reactor na mga follower. Para naman po, uh, napagmamasdan ko kasi sa isang vlogger, yung natutulungan lang is yung mga nakikita natin sa daan. Pero ako naman, kasi kung wala yung mga supporter, yung mga wala yung mga follower, ay wala rin po kami. Kaya hindi na po mawawala yung Pera o Arenola natin. Every week po yan, uh, magkakaroon po tayo. Pipili po ako ng solid follower na laging nagsishare, nanonood po sa aking mga vlog at nag-heart react. Yes po, pipili po ako na pupunta sa Tagaytay at maglalaro po sa ating Pera o Arenola. Kahit nasa malayo man po kayo, hindi nyo po po problemahin dahil sagot ko po ang pamasahe po ninyo mga ka-idol. Yes po. At yun na nga mga ka-idol ko, paano nga ba mapili tayo at makasali sa ating Pera o Arenola? Mga ka-idol ko, dito po sa ating Pera o Arenola, nangangailangan ka man o hindi, pwede po kayong magkaroon ng pagkakataon para umupo doon sa tabi ko sa maswerteng upuan at maglaro ng Pera o Arenola. Ang pwede nyo lang pong gawin ay kailangan po nakapalo kayo sa aking official Facebook page, Kuya Leo Cares, o kaya nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel, o kaya naman po sa aking TikTok account. Kahit alin po doon. At syempre mga ka-idol ko, at least nakapag-share po kayo ng three videos ko, three vlog ko, sa mismong personal nyong account. Halimbawa po, nandun na po kayo sa mahiwagang upuan, kayo na po yung maglalaro. Patingin nga kung talagang nakapalo ka kay Kuya Leo. So titingnan ko po kung nakapalo po kayo sa akin. At pag kayo po ay nakapalo at may tatlo po kayong share na videos ko na o kaya sa aking mga vlog, ay tuloy po ang laro, makakapaglaro po kayo. Pero kapag hindi po kayo nakapalo at wala po kayong share na kahit tatlong video, ay disqualified po kayo. Pipili po ako sa mga audience doon mismo sa araw na yon na pwedeng ipalit po sa inyo. Wala pong sama ng loob kasi malinaw na po man po yung sinasabi ko na kailangan po solid follower natin yung pwedeng maglaro. Mga ka-idol ko, ho, mag-i-enjoy ka na, may pagkakataon ka pa na manalo ng fifty thousand pesos sa ating pera o arenola. Kaya mga ka-idol ko, yung iba po nating mga supporter dyan na nagtatampo, nagagalit kasi hindi agad sila napipili, wag na wag po mga ka-idol ko. Kasi ang pera o arenola po natin ay tuloy-tuloy po yan. Hanggang nandito po si Kuya Leo, nandyan po yung ating programang Kuya Leo Cares, ay hindi na po mawawala yung pera o arenola. Patuloy po tayong magbibigay ng saya, ng sorpresa sa ating mga solid follower, sa ating mga solid sharer, heart reactor, solid commentator. Yes mga ka-idol ko, kasi napansin ko kasi sa iba natin mga sinuporta na vlogger, ang natutulungan natin is yung mga nakikita lang natin sa daan. So iibahin naman natin mga ka-idol ko, yung mga masugid natin na follower, mga taga-suporta natin, nangangailangan man o hindi, ay bibigyan natin ng pagkakataon para manalo ng malaking pera. Na siguradong masasabi natin na yung mga kababayan natin ay mababago yung buhay. Kasi mga ka-idol ko, ito ngayon fifty thousand lang po ito. Pero pagdating ng susunod natin, pwedeng madoble ng one hundred thousand. O kaya kapag may maganda tayong revenue o may mga sponsor po tayo, lalaki ng lalaki po ito na ating pera o arenola hanggang sa maging one million, mga ka-idol ko, di ba? Kaya sana patuloy niyo po akong suportahan at baka sa susunod, ikaw na ang matatawagan ko para pumunta sa pwesto ni Kuya Leo sa Tagaytay at maglaro sa pera o arenola. Alalahanin mo mga ka-idol ko, fifty thousand po ang ating super jackpot. Yes! fifty thousand na tumataginting mga ka-idol. Magandang pampuhunan sa negosyo. Basta malakas lang yung loob mo at humingi ka ng sign kay Lord. Kasi yung, yung pangalawang player po natin mga ka-idol ko, binigyan ko yun ng pagkakataon kasi number three yung sign na binigay sa kanya ni Lord. So nung pumasok ako sa sasakyan, hindi ko pinalitan. Kasi may sign siya, sabi niya, nakita niya sa damit ni, ni ano, Madam Ira, yung number three. So kung nanindigan siya na number three yung pinili niyang arenola, nandun yung super jackpot na ten thousand.
Yung una naman natin na player si Nanay, five thousand na yung offer ko. Uh, pero nanindigan siya na Arenola yung kanyang pinili. Kaya nga lang, nagkataon na one five lang yung laman ng Arenola. Pero mga ka-idol ko, syempre, papakiramdaman nyo. Hingi kayo ng sign sa taas. Kasi malaki yung pwede mong mapanalunan sa Super Jackpot. Kaya, mga ka-idol ko, tuloy-tuloy lang ang suporta sa ating programang Kuya Leo Cares. Tuloy lang ang suporta kay Kuya Leo. Baka sa susunod, kayo na ang magiging bisita ko sa tindahan at maglalaro sa Pera o Arenola. Ayan, maraming maraming salamat mga ka-idol ko. Road to half million follower na po tayo. Thank you so much! Ayan. Bye-bye mga ka-idol. Tugs!